Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo bang mamimiss ka ng sobra-sobra ng taong mahal mo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Yung para bang mababaliw talaga siya sa sobrang pagkamiss niya sa'yo. At hindi siya mapapakali hanggat hindi ka niya nakikita o nakakausap araw-araw kahit sa cellphone man lang. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang partner mo sa'yo, ay gawin mo itong ibabahagi ko na ritual. Ito'y napaka-epektibo basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. At gawin ito sa mabuti at huwag abusuhin. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng malinis na papel at panulat kahit anong kulay. At isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido niya, ako ay mamimiss mo ng sobra-sobra araw-araw. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang hiwa ng luya at ilagay ito sa papel na sinulatan mo at balutin mo lamang ito. At nang mabalot mo na ang luya sa papel na sinulatan mo, hawakan mo ito saglit, mag-focus at mag-concentrate ka at ilapit itong ritual sa baba mo at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng tatlong beses. Pagkatapos, pwede mo nang itago itong ritual, pwede mo ito ilagay sa ilalim ng unan mo sa tuwing ikaw ay matutulog. At dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta at pwede mo rin itong ilagay dyan sa damitan mo. At wala na po kayong kailangan pang banggitin araw-araw, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At itago ito hanggang kailan mo gusto at paniguradong ikaw ay sobrang mamiss ng taong mahal mo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.